Oh, so ito, senatorial lineup reveal tayo uli. Oh, number 2, pangalawa na ito sa admin ticket na nagdedeklara ng kanilang kagustuhan na tumakbo bilang senador. At yan ay none other than incumbent Senator Bong Revilla. Okay? So ito yung news, Bong Revilla to seek re-election. So basahin natin tapos mag-react tayo. Senator Ramon Bong Revilla Jr. will seek re-election in the May 2025 midterm elections, according to his son, Cavite 1st District Representative Jolo Revilla. O, Jolo said his father will run under the banner of Lakas CMD, which has allied with President Marcos' Partido Federal and other political parties. The senator was supposed to be the guest speaker during the distribution of cash assistance, but Jolo replaced him due to leg cramps. Diba, injured sa ACL <laughs> itong si Senator Bong Revilla. Ayun. So, yan, the younger Revilla was accompanied by La Union officials led by Representative Paolo Ortega and Vice Governor Mario Ortega. Okay, so pag-usapan natin. Okay? So merong mga ibang tao na hindi gusto itong si Senator Bong. Okay? Merong mga iba na, of course, yung mga nangyari ng mga kaso and mga issue laban dito kay Senator Bong. Pero there is no denying na malakas pa rin sa tao, malakas pa rin sa masa, at tuloy-tuloy pa rin yung kanyang paglabas sa telebisyon. Kaya itong si Senator Bong is still a strong force to be reckoned with. Okay? At syempre, alam nyo naman ang stand ko dito, sa akin, mas mabuti na na puro admin kaysa makapasok yung mga senador na maging abogado pa para sa China. Yun ang gusto nating iwasan. Okay? Ako personally, yun ang gusto kong iwasan. So, para sa akin, mas gugustuhin ko na na manalo itong si Senator Bong kaysa doon sa mga hindi man lang magawa na kondenahin yung nangyayari sa West Philippine Sea. Okay, so yun lang naman yung personal na ano ko doon, personal na pananaw ko pagdating doon. Talagang iba-iba eh, 'di ba? Kasi kumbaga iba-ibang ano, baka nga posible pati yung mga dilaw makasama sa admin ticket, 'di ba? Pero kailangan nating magsama-sama bilang Pilipino to face this big threat, itong malaking threat na to. Okay? So, yun yung unang balita na nakumpirma, 'di ba, na tatakbo nga, re-election nga. And of course, syempre, re-election is yan, kaya mas malaki chance niyan. So, that is good pa rin for the admin ticket. O, pero ito yung lumalabas na balita. Kasi pumanaw nung nakaraang linggo itong si Congressman na PD Barzaga, okay? Na sila yung makapangyarihan sa Dasma. Sila yung namumuno sa Dasmariñas. Habang ang Bacoor ay sa mga Revilla.
Eh, so ganun eh, ganun ang kanilang mga ano eh, mga baluarte eh. O, pero merong mga lumalabas-labas na bulong-bulungan lang. Hindi ko alam actually kung gaano katotoo na posible na itong mga Revilla ay tatakbo rin sa Dasmariñas. Hindi ko alam, nagmamarites lang tayo dito. Hindi tayo sigurado, hindi natin sure, pero merong mga lumalabas na mga chismis na gano'n na posible kaya na mag-e-expand at tatawid at pupunta. Kasi alam nyo naman, ang mga Revilla, napakarami nila. <laughs> Di ba? Sa anak na lang ni Ramon Revilla Sr., eh sobrang dami na, napakarami na. So posible kaya na isa sa mga Revilla ang tatalon papuntang Dasma at makikipagbanggaan doon sa pamilya nung nasawing PD Barzaga. Diba? So Barzaga versus Revilla, yan kaya ang magkakaharapan sa susunod na eleksyon. So ayan po ang medyo tignan natin at medyo interesting na mangyayari. Kasi usually sa Cavite, kumbaga ano eh, may kanya-kanya silang mga teritoryo eh, 'di ba? Mga Tolentino sa Tagaytay, yung mga Remulla, 'di ba? Tapos sa kanila yung Kapitolyo, o tapos Bacoor, Imus, Dasma, sa Silang, ganun din, doon sa part na yon, sa Carmona, yung distrito na yon. So, tignan natin kung saan hahantong yung story na ito. Pero yun nga, pangalawa sa admin slate, Senator Bong Revilla, sa Team Pilipinas, yun yung tawag ko dito eh, Team Pilipinas, sa Uniteam 2.0. So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati guys. Happy Mother's Day sa inyo pong lahat. Bye-bye.